Nitong huli, lumalala ang kondisyon ko. Nahihirapan akong makibagay. Nag-aalala akong mamamatay ako sa kulungan. Kung mamamatay ako rito, paano na lang ang magulang, asawa at anak ko?
Sa ganitong panahon, pamilya mo ang inaalala mo. Ang pinakamahalagang bagay ay kung paano ka maninindigan sa patotoo mo sa Diyos at ipahiya si Satanas.
Hmm.
Magdasal tayo sa Diyos at ipagkatiwala ang pamilya natin sa Kanya.
Hmm.
Ah, bibigkas ako ng mga salita ng Diyos.
Sige.
Dapat kang magdusa alang-alang sa katotohanan. Ibigay mo ang iyong sarili rito. Magtiis ka ng kahihiyan para sa katotohanan. At upang higit pang makamit ang katotohanan, dapat kang sumailalim sa higit pang pagdurusa. Ito ang dapat mong gawin. Hindi mo dapat itapon ang katotohanan alang-alang sa mapayapang buhay pamilya. At hindi mo dapat iwala ang dangal at integridad ng iyong buhay para sa pansamantalang kasiyahan. Dapat mong hangarin ang lahat ng mainam at mabuti. Hangarin mo ang landas sa buhay na higit na makahulugan. Kung namumuhay ka ng gayong mahalay na buhay at walang hinahangad na anumang mga layunin, hindi ba't sinasayang mo ang iyong buhay? Anong makakamtan mo sa ganitong pamumuhay? Dapat mong talikuran ang kasiyahan ng laman alang-alang sa nag-iisang katotohanan. At hindi mo dapat isuko ang katotohanan alang-alang sa munting kasiyahan. Ang mga ganitong tao ay walang integridad o dangal. Walang kabuluhan ang pag-iral nila.
Malaki ang aking pagkakautang sa Diyos. Napakamakasarili ko.